Hello guys, welcome na naman ulit sa ating munting channel. So sa videong ito guys ay magluluto tayo ulit ng puto maya. Ang kaibahan lang sa puto maya na lulutuin natin ngayon ay hahaluan natin ng pulang bigas or tapol sa amin. Bale, ang gagawin ko dito, dalawang baso na uh, puting bigas, dalawang baso din na pulang bigas. Parehong malagkit to guys. So ang gagawin ko dito ay i-mix lang natin itong dalawang klaseng bigas. Pagkatapos ay hugasan ko lang siya ng isang beses para hindi matanggal ang kulay ng ating bigas. So binigay lang pala to sa akin ng aking kaibigan guys itong pulang bigas. Shout out pala sa iyo Boss Gary. Maraming salamat pala sa malagkit na pula. Pagkatapos natin hugasan ay ibabad lang natin siya ng isang oras or mahigit pa. Huwag masyadong tagalan ang pagbabad para hindi madurog kapag niluluto mo na. Ito pala ang gagamitin natin na sangkap para sa ating puto maya. Kalahating cup ng asukal at kalahating kutsara ng asin. At mayroon tayo ditong luya na sinlaki ng iyong hinalaki na yung paa. At meron tayong dalawang kalamansi, pampabango at dagdag na rin para hindi masyadong nakakaumay ang ating puto maya. Ganito pala ang gagawin ko sa luya. Kukudkurin ko siya, pagkatapos tatadtarin ko pa para talagang pinong-pino siya. Para kapag kinakain natin, hindi natin malasahan ang anghang at malasahan lang natin ang masarap na luya. Tatadtarin nyo na ng tatadtarin para medyo maputol yung parang mga hibla. Di ba ang luya kapag hinihiwa mo, parang mayroon kang makikitang parang hibla? Lalo na kapag mapurol yung kutsilyo na ginagamit mo sa paghiwa. At ito na, nakahanda na. So hihiwaan lang natin itong kalamansi para mamaya kapag pinipiga natin ay diretso na. Ito na pala yung gata na gagamitin natin. Bali sa apat na baso, dalawang niyog ang gagamitin ko. Dahil nga ang ating malagkit ay apat na baso, gagamit din tayo ng gata na apat na baso. Dahil nga dalawa lang ating niyog, ang kanyang gata ay umabot lang ng dalawang baso, so nagdagdag lang ako ng tubig dito ng dalawang baso. Bali kung magpapakayod kayo ng niyog, ipapiga nyo na rin sa tindero para hindi ka na mapapagod sa kakapiga pagdating sa bahay nyo. Pagkalipas nga ng isang oras, ito ay umaalsa na ang ating binabad na bigas. Bago nga pala natin lutuin, tatanggalin natin ang tubig nito. Dahil kapag hindi, lugaw ang kinalabasan ng puto maya mo. Ayan, sisimulan ko na ang pagluluto ng aking puto maya. Sa amin pala, ang tawag dito ay kawali or kalaha sa Bisaya. Ngayon, ilagay na natin ang apat na baso na gata para matutunan mo kung paano ako magluto ng ganito. Panoorin mo ito hanggang dulo dahil kakaiba ang proseso ng pagluluto ko ng puto maya. Dahil yung iba, ang bigas ay ini-steam nila bago nila hinahalo ang gata. Pero sa amin sa Mindanao, iba.
Lulutuin muna namin ang gata bago namin ilagay ang bigas. Habang pinakulo natin yung gata, haluin lang natin ng tuloy-tuloy para hindi mamumuo ang ating gata. Masarap pala ang ganitong proseso ng pagluto ng puto maya dahil sa simula pa lang, ang ating bigas ay nakababad na siya sa gata. Ayan, kung makita nyo, kapag hinihinto ninyo ang paghahalo, ayan ay nagsisimula ng mamumuo. Kaya kapag ang gata, kapag kumukulo na, ituloy-tuloy lang ang paghalo hanggang makita mo siyang maglalangis na ang bawat gilid niya. Dahil yan ang palatandaan na ang ating gata ay medyo luto na. Kung magluto ka ng puto maya, kailangang matyaga ka at may pasensya dahil ganun talaga. Kung gusto mo kumain ng masarap, dadaan ka sa paghihirap. Ayan, naglalangis na siya. Ang ibig sabihin dyan ay medyo luto na siya. So, ang unang ilalagay natin dyan ay itong luya. At ang kasunod naman ay itong asin. Dahil ang asin, siya ang nagbabalance ng tamis ng ating puto maya. Ang luya naman ay nagbibigay ng bango at aroma. At ang kalamansi naman ay nagpapatanggal umay ng ating puto maya. Ngayon, isusunod na natin itong kalahating cup ng asukal na pula. Bakit pula? Brown naman ang kulay niyan. Ano ba talaga, kuya? Ngayon, haluin lang natin ang haluin hanggang matunaw yung asukal at asin. Tapos maglalagay na tayo ng dalawang kalamansi. At pakukuluin pa natin ito hanggang dalawang minuto. Kung first time ka pa lang sa pagluluto nito, kailangan mo munang tikman. Baka mayroong kulang, asin ba o asukal. Sa akin kasi, dire-diretso na dahil kabisado ko na ang timpla nito. Dahil niluluto ko to tuwing nagdi-day off ako. Kaya tansyado ko na talaga ang bawat sukat ng aking sangkap sa tuwing nagluluto ako. So ngayon, ilagay na natin ang binabad natin na malagkit. Bukod sa apat na basong gata, itong ating malagkit ay nakababad na rin ito sa tubig. Sa palagay natin, mayroon na itong isang basong tubig din nakababad. So hindi lang apat na baso ang tubig lahat, kundi aabot ng mga limang baso. Dahil binabad natin siya ng isang oras, so mayroon na ring tubig nag-absorb sa ating bigas mismo. At sa puntong ito, mananatili na malakas ang ating apoy habang hinahalo natin to. At kapag nagbawas na yung gata, medyo sticky na siya, doon na kayo magbabawas ng apoy. Ayan, huwag nating ikat para makita ninyo kung paano nagbabawas ang ating gata habang hinahalo natin. Pero ipo-forward lang natin kaunti. Ayan, sa puntong ito ay nagbawas na yung gata. Nagiging sticky na siya, so hinihinaan ko na yung apoy para hindi masunog yung ilalim.
So ayan na guys, medyo tuyo na siya. So mahirap na siyang haluin. So ngayon, painina na natin to. Pero aayusin muna natin bawat gilid para maganda naman tingnan itong niluluto nating puto maya. So kung tingnan nyo sa gilid oh, marami siyang mga bigas pa. Ayan. Kaya ayusin lang natin. Kaya kapag okay na to, pwede natin tong takpan at saka painina natin. Ah, mahina lang talaga ang apoy nito. Yung halos mamamatay na yung apoy. So paininan nyo na lang to ng mga twenty to thirty minutes sa napakahinang apoy. Ah, after thirty minutes, so i-check ninyo kung luto na ba or kulang pa. Ah, kung kulang pa, dagdagan nyo na lang ng ilang minuto pa. Ayan, kung nakita nyo, sakto-sakto lang talaga yung tubig na nilagay natin na apat na baso sa apat na basong malagkit. Ayan, hindi siya ah, lata, hindi rin siya tuyo. Ayan, ganyan lang kahina yung apoy natin. Di ba kung makita nyo, halos mamamatay na yung apoy natin. So ayan guys, takpan na natin. So magantay tayo ng twenty to thirty minutes. See you later!
Pagkalipas ng thirty minutes guys, ayan, tingnan na natin, i-check na natin itong puto maya natin. Ayan, wow! Kung makita nyo guys, oh.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ayan, medyo may kunting tutong na sa gilid. So, ibig sabihin yan, lutong-luto na yan.
Only thing I can see is my own silhouette.
Pero para makasigurado tayo guys, ah, tikman natin.
Getting stronger, step by step.
Ayan, kukuha lang tayo ng kaunti para matikman na natin.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Ayan guys, saktong-sakto, lutong-luto na siya. So, takpan lang muna natin to at saka palamig-lamigin lang natin to kaunti.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
At mamaya-maya kakain na tayo.
One eternity later.
Ayan na nga guys, kakain na tayo ng puto maya na niluluto natin. So medyo malamig na siya, kaya masarap na to kainin. So wala tayong sikwate. Sikwate daw ang masarap dito. Kaya ito na lang, kape at gatas na lang ang ipapartner natin dito. Ayan, kain tayo guys!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been.